Uh, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, uh, meron tayo isang pupuntahan. At kanina nga po ay may pumunta sa amin sa bahay na nanghingi ng bigas. So ngayon, pupuntahan natin siya sa bahay nila. Tara mga kababayan, samahan nyo kami. Para sa bahay na lang ah, naiwan ko doon yung ano. Pwede tayo sa loob?
Opo, pwede po.
Wala bang aso dyan?
Ay, wala po.
So ayun mga kababayan, uh, ito po ang bahay ni nanay.
Pasensya na po kayo.
Papasok po tayo. Tara. <clears throat> Papasok ka?
Kuya, pasensya na kayo sa bahay namin.
Ah, <laughs> sige lang.
Ito po. Ito po.
Madilim, iba. Sige.
Yun lang po.
Malinaw ba dyan? Ganyan natin.
Wala.
Mapo ka, Nay. Mapo ka.
Wala po.
Pwede tayo mapo, mapo dito, Nay.
Pasok po kayo.
Sige, okay na kayo, Nay. Kamusta na, Nay?
Ito po.
Ah.
Okay lang po.
Ito pala bahay nyo. So, ipakita mo nga ang bahay ni nanay. Ito pala.
Kuya, okay na mo sira ng gabi.
Ah, butas-butas na. Ba't hindi ayos ang likod mo? Hindi pa nagawa?
Hindi pa po.
Sabi.
Wala po kami pampagawa.
Mic mo.
Hmm.
Wala po kami pampagawa.
Lagyan lang kita mic na yan. Okay lang, Nay. So, ayun mga kababayan, ah, nandito tayo ngayon sa bahay ni nanay. Si nanay po kasi mga kababayan ay, kita ba nanay? Si nanay kanina po ay, uh, madalas ko po siya makita na na naglalako rin ng kangkong, talbos ano, mga talbos-talbos.
Apo.
Uh, nanguha lang kayo sa bukid, ano? Doon sa pagkuha nyo, wala namang ano doon.
Wala na. Wala na pong makuha eh.
Ah, wala na kayong makukuha doon. Ba- bakit?
Wala na po. Kasi po eh, natutuyo na po yung
Natutuyo na yung bukid, ano? Kaya wala na, na parang namumula na mga kangkong ngayon.
ano po. Eh, yung pong kangkong ni Bestre, alaga po nila yun. Hindi po kami pwede manguha doon.
Ah, alaga nila yan. Ah, akala ko kahit saan pwede kayong kumuha.
Hindi po.
Uh,
Naghahanap lang po ako ng kukunan ko saan po ako mangunguha.
hmm. Kung saan ka lang, kung katapos yung makuha mo, yun lang ibibenta mo.
Opo. Minsan po nakaka-singkwenta pesos lang po ako.
singkwenta pesos.
Opo.
Ano, ano naman nabibili niyo sa singkwenta?
Minsan po kahit nakape lang.
Kape.
Parang nang, parang ako nahirapan.
<laughs>
<laughs> Di sa totoo lang mga kababayan, nakita ko ang sitwasyon ng kabuang ano ni nanay.
Tingnan po, hindi naman buhat.
Wala ba kayong anak na ina nagtatrabaho?
Isa lang po, ayun o.
Nagtatrabaho sa construction daw? Sa construction.
Opo, isa lang po. Wala po silang gawa ngayon.
Wala silang gawa. Bakit daw?
Hmm. Eh, ah,
Ano kasi ang construction, parang ano siya, ano, kung may materialis, may gawa.
hmm, na, nahinto nga po eh.
Pagka wala, wala rin. Nahinto. So ayun mga kababayan, pakita lang natin.
Eh, kas,
Hindi mo to inilapit yung mga yero to sa mga nag, ano dyan, yung ah, susunod ka, mapalitan ng yero, saka yung kaka, mga kahoy.
sa susunod daw po eh. Opo nga. Tumutulo po lahat yan. Ayun po.
So saan lang kayo ba natutulog? Dito lang.
Dito lang po.
Dito.
Dalawa po kami pamilya dito. Yung isang anak kong panganay dito.
Ah, dito.
Yung isa, kami dito lang.
Dito lang kayo.
Opo.
Ah, bukod yung lutuan nila, bukod yung lutuan nyo.
Hindi po isa lang.
Isang lutuan lang kayo.
Ay, nagkakaway lang po kami.
Oo nga, nagkakahoy dyan kayo sa likod, nagkakahoy.
Opo. Um, tingnan mo nga po, walang ka.
Yun. So ayan mga kababayan, ah, kanina po kasi, ay si nanay ay nadaan, nadaan po sa bahay. Ah, nasa ano ko nga na, ang mga kahit bigas lang, wala silang bigas.
<laughs>
Wala pa saing na. Saan po dapat punta nyo nung parating kami?
Eh, naglalakad lang po doon.
Mm-hmm. So ngayon, mayroon akong ibibigay sa iyo, Nay. Ilang taon na kayo, Nay?
sixty-four na po.
sixty-four na kayo. Ang asawa nyo?
Wala na po, patay na po.
Ah, wala na. Ah, patay na nyo.
Opo.
Gano'n na katagal na matay asawa nyo?
Ay, siguro po meron na sampu. Sampung taon.
Sampu no, sampung taon na. So, sampung taon na kayong byuda din pala.
Hmm.
Kaya pala nakikita ko kayo na eh, naglalako kayong ano-ano na lang tinitinda. Ngayon, hindi na kayo kapagtinda.
Kangkong po. Hindi po. Wala po.
Grabe. Minsan na, nakita ko kayo nagtinda-tinda ng isda. Isda ba yun? O mga galing ba sa...
Wala po. Wala po akong tindang isda pa.
Ay, hindi ba yan? Yung mga, ano, parang prutas ba yun? O gulay?
Wala po.
Wala kayo?
Wala po.
Yun.
Hindi pa po ako nakakapagtinda.
Oo. Eh di, kung wala kang tinda, di wala talaga.
<laughs>
<laughs> So ngayon, mga, ng mga kababayan natin ay yung O F W, si Ma'am Lisa, si Lisa sixty-seven Vlog ay nagdiwa ng kanyang birthday, di ba? Nasabi ko nga sa'yo.
Kaya po.
Sabi niya, sa kaysa ka ako i, i ano ko, i, i, gas, i ano niya, i, sa birthday niya, gastusin niya, pinadala na lang niya dito at pinaghati-hati.
Hmm.
Sampu nga, sampung, sampung pamilya ang mabigyan ng bigas tagli limang kilo.
Apo.
Pero may mga dilata na rin.
Apo.
So, siyempre ako magpasalamat din sa kay Ma'am Lisa sixty-seven Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Malaki na po tulong yun.
At isa na naman kababayan po natin ating tutulungan. Mayroon ako dito na ng ano pa, social pa nga itong bigas natin eh. Tinan mo.
<laughs> Apo.
Oh, ito po ay limang kilo. Dinurad, sinanduming. Ayan.
Apo.
Ito. Ayan.
Salamat po.
Tapos mayroon tayong dilata na eh.
Ah.
May mga dilata tayo. Mayroon tayong Sardinas, corned beef. O, di ba? Um, kahit paano na, eh, makakatulong yan.
Malaking bagay na po yan. Opo.
Ito po ay galing sa ating kababayang uh, mga kababayang Lisa sixty-seven Vlog. Na, may channel din siya, kaya lang nasa ka, ano po siya, nasa uh, Canada.
Opo.
So, nasa Canada siya.
Hmm.
So, siyempre ako magpapasalamat lang kay Ma'am Lisa. Uh, maraming maraming salamat po. At sa Pinoy Vlogger Charity Group, maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre kay Ma'am Joma Vlog, at kay Mami Chacha Mix Vlog, na sila po ang naghatid nito galing pa ng Marikina. Uh, hinatid nila dito sa Bulacan. So maraming salamat po. At siyempre, ang Pinoy Vloggers, maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Uh, bukod doon sa ano nyo, wala na kayo ibang pinagkikitaan.
Eh, dati po, nagtitinda po ako ng isda. Eh, wala po akong punan ngayon.
Mm. Oo nga, nakita ko nga, nagtinda nga kayo ng isda dati, di ba?
Ano po.
So, ba't hindi kayo nakapagtinda ngayon?
Dito, sa panasahan po ako nagtitinda.
Sa pana, doon ka uma umaangkat
May, sa palengke po sa bayan.
sa bayan. Mm.
Minsan po, titinda po ako ng mga gulay-gulay. Ginagawa ko. Pinuputol-putol ko po yun.
<coughs> Mm.
Sitaw, okra, kalabasa.
Mm. Mm.
Sama-sama po yun.
Mm.
Tapos, binabalot-balot ko po yun. Ngayon po, wala po akong punan.
Ah,
Kaya po, hindi ako nakapag...
eh, magkano ba mo maging puhunan nyo na yun? Dati, magkano ba puhunan nyo?
Meron pong kahit na po tatlong libo lang, pwede na.
Sa, pag, sa mga gulay-gulay.
Opo.
Eh, kung halimbawa, yung, yung isang libo ba, eh, kulang ba yun? Bagay, sa mahal ngayon, ano?
Opo. Baka ma...
Ano bang mabibili sa isang libo? Halimbawa, may magbigay sa inyo ng puhunan. Eh,
Kahit na po gulay lang, eh, pagka, um, pwede na po siguro yun kahit na...
di ba nilalako-lako nyo naman? Uh, kasi mas mabilis maubos ang lako, eh, di ba?
Opo, opo.
Uh, mga kalamansi, ibalot nyo, kamatis, balot-balot na sampu-sampung piso.
Naku, napakamahal po ng kamatis ang kilo ngayon.
Mm, nga, sobra.
Sobra po.
Nasa one fifty yata ngayon.
Siyempre po, ilalabas mo po yung pagka po tininda mo yun. Bibilangin mo po yun kung magkano lahat yun.
Mm.
Paano, tapos lalabas mo kung magkano kita mo.
Mm. So ngayon, eh, wala ka pa pinagkikitaan ngayon.
Ay, wala po eh.
Mm. Ayun mga kababayan, ayun po yung bubong nila. Oh. Uh, <laughs> butas. Butas-butas na pala.
Sira-sira na po. Ay, lang po kayo napasok dito.
Pero ayun ang bala. Yun na nagluluto sila, nagkakahoy sila dyan sa loob.
Hmm.
Hindi ba mausok dito na eh, pagka, ano?
Mausok po. Eh, talaga po magtitiis ka.
Oo.
<laughs>
Titiis lang talaga, ano.
Opo.
Ano masasabi niyo na eh, kay ano, kay Ma'am Lisa, sixty-seven Vlog.
Ma'am Lisa, pasala salamat po sa binigay niyong biyaya sa amin.
Hmm. Um,
Malaking bagay na po ito. May pansaing na po kami.
yung mga ilang, <laughs> yung mga ilang, mga ilang araw nyo na yan ay.
Siguro po mga apat na araw.
Apat na araw nyo na ano.
Opo.
Masarap na.
Happy birthday po, Ma'am Lisa.
Mm.
Papa, napakabait niya po.
<coughs> Oo.
<laughs>
So ayun mga kababayan, na si Nanay. Ano pangalan niya ulit, Nay?
Elisa Marquez po. Elisa Marquez.
Pilisa? Ma Mar Martis?
Marquez.
Ah, Ma ah, Marquez. Ah, Marquez pala kayo.
Opo.
Pilisa Marquez. So ayan po, ah, Ma'am Lisa, si Ate Pilisa Marquez, ay napabot na natin yung tulong na uh, pinadala ninyo. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyo. Siyempre sa Pinoy Vlogger Charity Group, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. Uh, napakalaking tulong po na pinabibigay nyo sa ating mga kababayan na katulad kay Nanay, senior.
Mm.
Pero nakita ko si Nanay nung siya may puhunan pa. Nagsusumikap talaga po yung si Nanay. Nakikita ko kay Nanay kung ano-ano nilalako nyo eh.
Opo.
Uh, gulay, itong mga tilapia.
Mura po noon ng mga gulay.
Um, biglang taas po ngayon dahil mag-uundas.
Ngayon po napakamahal. Opo.
Kaya bigla na naman tumaas ang mga bilihin ngayon. Pero ganun pa man, Ma'am Lisa, maraming maraming salamat po.
Ay, mag...
At sa Pinoy Vloggers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa tulong na ipinadala nyo. At sana po marami pa kayong matutulungan ng mga kababayan natin na dito sa Pilipinas. At ako'y nagpapasalamat din sa walang sawang pasalamat dahil sa lahat po ng mga vlog ko sa araw-araw, kayo po lagi ang nakasuporta sa akin. Kayo na yan, masabi na rin.
Salamat po sa binigay niyo.
Mm. <laughs> Masaya ka na eh.
Malaki na po ang tulong to.
Mm, malaking tulong.
May masasaing na po kami.
Mm, bakit kanina na sabi mo, wala kayong pagsa. Ngayon ba, kumain na ba kayo?
Eh, meron po kami konting bigas.
Mm.
Pinagsalo-salo na namin ng mga anak ko. Kahit na po kalahating kilo lang po yun.
<coughs> Oo nga. Sige. So, ayun na lang na.
Sige po.
Maraming salamat ha.
Opo.
So,
Salamat po.
so ayun mga kababayan, ah, pakita ko lang hindi ulit ang bahay ni nanay. Sino mo? Dito lang kayo natutulog ngayon sa simento na yan.
Opo.
Itong inaupuan natin, dito kayo.
Opo. Opo.
Dito, ito mga kababayan, tingnan mo. Diyan.
Diyan lang po ako natutulog.
Ah, dito na lang kayo tutulog dyan.
Oo.
Grabe.
Wala po kaming ano,
Tapos, katabi mo, pinggan.
oh, eh, urungin ko po yan ngayon.
<laughs> Tarangin nyo na.
Hugasan ko po yan ngayon.
Sige na, maraming salamat po.
Sige po, maraming po salamat.
Okay. Mm-hmm.
All I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say thank you, thank you for everything you do to me. Thank you, is all I gotta say. Thank you, thank you for everything you do to me. Thank you, is all I